So ayan mga pare ko, andito tayo ngayon sa China kung saan ginagawa ang mga electric go-kart na ito by Segway. Ayan, so itatry natin and soon pwede rin itong maging available sa VinToys Shop. So pwede rin tayo mag-pre-order na ngayon kahit hindi pa to on hand, pwede to sa mga resort. Ayan oh. Mismong-mismo siya oh, ayan oh. Tapos meron siyang reverse. Tap twice lang yung brake. Re-reverse ka na. Safe na safe siya gamitin sa mga bata kasi hindi siya ganun kabilis. For the first kilometer, hindi pa siya bibilis hanggang 27 kph. Ayan. So ngayon, nasa mga 5 to 10 kph lang to. Pero ayos na oh. Pwede siya drift yata eh. Oh! <laughs> Ayos oh. Ayan. So this is the brake accelerator. Ayan. Tingnan natin kung okay siyang gamitin sa hump. Ayan oh. Ay, mismo! Mismo. Dito tayo isa na.
Oops.
Okay na, okay na. Hello! Ayun, oh. Ayan, so once again, sa mga may resort dyan or any amusement park na gusto mag-order nito, pwedeng-pwede na kayo mag-pre-order sa VinToys Shop. Ayan.